Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Muli mga kapatid, isang mapagpala at mabiyayang araw po sa bawat isa at welcome po sa ating programang Kamalayan. Kayo nga po ay nakikinig sa inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at tayo po ay siyempre patuloy at palaging nagpapasalamat sa lahat po ng ating mga uh, partner sa ministry. Siyempre kasama po kayo dyan, nakikinig gamit ang radyo at uh, internet. At salamat din siyempre sa mga tagapagtaguyod ng ating programa na sila po ang uh, nagbibigay katiyakan na tayo po'y inyong masusubaybayan. Siyempre ang lahat ng ito ay para po sa karangalan at kapurihan ng ating Diyos. Sa atin hong uh, pag-aaral ay tatalakayin natin yung life shapers. No? So sa isang episode na ating natalakay, pinag-usapan po natin yung kahalagahan po ng kapasyahan na kung papaanong ang isang sasakyan ay meron pong manibela, uh, yan po ang bumabago sa direksyon ng isang sasakyan, sa buhay po ay merong desisyon. Kaya nga meron pong tinatawag na good start, good finish, bad start, bad finish, bad start, good finish, at meron din namang good start, bad finish. Ibig sabihin eh, maganda sana ang simula pero ang pagtatapos o yung dulo ay hindi kagandahan. Bakit po? Dahil sa pagitan po ng dalawang iyan ng ating simula o yung start and finish, yung dulo, ay meron po tayong mga kapasyahan. So ganun ka-importante ang mga desisyon dahil pwede pong ang isang magandang simulain ay magkaroon ng uh, pangit na pagtatapos at ang hindi kagandahang simulain ay pwede rin namang magkaroon ng uh, magandang pagtatapos sa pamamagitan po ng mga kapasyahan. At makikita rin natin yan sa Bible. Ano, maraming mga cases po na kung saan ang pagpapatawad ng Panginoon ay naranasan, and one classic and very good example ay yung buhay po ni Apostle Paul na kung saan mula sa isang tagapag-usig ng iglesia, siya po ay isa sa mga naging pangunahing tagapangaral uh, ng Ebanghelyo. Makikita rin po natin because of God's grace, sabi nga sa First Corinthians uh, fifteen verse nine and verse ten.
Ito po ay sariling patotoo ni Apostol Pablo. Sabi niya, I don't deserve to be called an apostle because I persecuted God's church. But I am what I am by the grace of God. At yan pong biyaya na yan ang makikita rin nating dahilan sa mga turning points sa buhay po ng maraming character sa Bible. And among them, yung babaeng Samaritana, yung babaeng nahuli sa akto ng pangangalunya, even si King David. No? Siya po ay nagkasala sa ating Panginoon, but he repented and eventually nakita po natin yung uh, epekto ng repentance na ito. Siya po ay nagkaroon ng pagbabalik loob sa Panginoon, paghingi ng tawad at naranasan po niya ang restoration. Of course, palagi nating sinasabi na ang biyaya naman po ay hindi ibinibigay to tolerate us sa ating kasalanan. Binibigay yan to transform us. Okay? Dapat po maliwanag yan. Grace is given not to tolerate us but to transform us. Hindi po para tayo ay uh, konsentihin sa ating kamalian. Ito po'y pinagkakaloob para tayo po ay mabago. Okay, napaka-importante po nun, ano? Kasi sa aklat ng Roma, na kung saan si Apostol Pablo po ay nagbigay ng paliwanag at ang sabi niya, eh pag tiningnan mo nga naman ang uh, biyaya, mayaman kahit na gaano kakasama, eh kaya kang uh, patawarin ng Diyos dahil siya po ay mapagbiyaya. Ang naging kaisipan naman po ng iba, mababasa niyo po ito sa Romans chapter six verse one, sabi niya, eh, okay lang bang magkasala? Shall we then sin so that grace may abound? Ang sabi ni Apostol Pablo, Romans six two, of course not. You have died to sin. How can you live in it any longer? Bakit ka mamumuhay pa sa kasalanan? Eh, pinatawad ka na nga. Again, uh, stressing the point na tayo po ay binibigyan ng biyaya hindi para konsintihin, uh, kundi para baguhin. Yan po ang dapat mangyari. Kaya dito po natin mapapansin na yung desisyon ay napaka-importante. Kaya pagka ang isang tao po ay hindi wise sa kanyang mga decisions, eventually, itong kanyang mga kapasyahan po ay sisira sa kanyang buhay. Kaya napakahalaga na ating makita kung ang desisyon ay nagpapaliko at bumabago ng buhay, ano naman ang kumokontrol sa ating desisyon? O, maganda rin yun, ano? Dahil ang totoo po niyan eh, tayo ay nagdedesisyon, pero ang reality po, may mga kumokontrol din naman sa ating desisyon. O paano natin nasabi yan? Ganito po kasimple. Hindi ho ba't may mga pagkakataon, alam mo yung tama, gusto mo yung tama, at alam mo namang uh, yun ang kailangan mo talagang gawin, pero hirap kang gawin o hindi mo magawa, o kaya kabaliktaran pa nga ang nagagawa. Eh bakit nagkakaganon? Eh kasi may mga pagkakataon po na ang issue ay hindi kaalaman. Ang problema, marami tayong mga komplikasyong nailagay sa ating buhay. Uh, halimbawa, ano, nandyan po yung mga maling kaibigan. Sabi sa First Corinthians fifteen thirty-three, bad company corrupts good character. Ang maling mga kasama ay sumisira sa magandang pag-uugali. <laughs> Oh, papansinin mo, no? Uh, ibig sabihin, mga kapatid, na alam mo yung tama, gusto mo yung tama, maling tao ang iyong kasama sa iyong buhay, so bandang huli, hindi mo magawa yung tama sa kadahilanan po na hinayaan mo na ang buhay mo ay maimpluwensyahan ng mga taong kakaiba o taliwas sa iyong paniniwala, pinangahawakan at pinapahalagahan ang kanilang mga pinapahalagahan. So, doing the right thing when you are with wrong people uh, is very difficult. In the same way na ang paggawa po ng mali ay mahirap pag tamang tao kasama mo, hindi ba? So nakakatulong talaga eh sa ating mga desisyon. Kaya nga yung accountability is very important. Bakit? Dahil sa pamamagitan po nito, tayo po ay uh, uh, napag-iingat, no, at naiingatan din at the same time. Napag-iingat, you become responsible for your decisions. Naiingatan, other people become responsible for the decisions you make. At napakahalaga po niyan dahil proteksyon natin yan laban sa paggawa ng mga bagay na hindi nga kalugod-lugod sa ating Panginoon. Marami pong mga tao ang hindi dapat nahulog sa pagkakasala if they had the right people in their lives. May mga tao pong makakabangon sa pagkakamali if they have the right people in their lives. May mga tao pong hindi na sana nahulog, no, sa kasalanan kung tamang tao lang sana ang nakapaligid sa kanilang buhay. So we have to be very intentional. Sino ba yung ating uh, ipapaligid sa ating buhay? Again, the passage is First Corinthians fifteen thirty-three. Uh, bad company corrupts good character. Kung sino po yung nakapaligid sa atin, basically, they affect the way we make decisions. Kaya sa ating mga Pilipino, madalas nating nasasabi, eh gagawin ko sana, kaya lang nahihiya ako kay ganito, o baka may sabihin si ganito, o kaya yung iba naman, eh hindi ko nga gustong gawin pero nagawa ko kasi sabi nila wala akong pakikisama, o kaya uh, nakantsawan ako, o kaya wala daw akong uh, pagsaalang-alang sa kasiyahan nila. O yan. So mapapansin nyo, natutulak sa pagkakasala. And I've seen this many times, kahit sa mga kabataan, na paminsan po, hindi naman nila gustong gumawa ng mali, kaya lang nabubuyo dahil nga ang uh, nagiging problem po ay pag hindi ka nakiayon, eh para bang ma-ostracize ka. No? Yung bang wala kang magiging kaibigan, wala kang magiging kasama, at uh, ang dating eh, hindi ka kabilang, you do not belong. So dahil merong need uh, for belongingness, hindi ba? May pangangailangan tayo dyan, Eh kadalasan po nasa sacrifice yung tamang mga pamantayan para lamang makiayon sa mga uh, pamantayang hindi naman natin dapat sana sinasang-ayunan. So yan po ang reality niyan. Kaya again mga kapatid, it's very important to keep this in mind. Challenge yan sa atin eh. Surround yourself with the right people. Pangalawang bagay na mahalaga din nating isaalang-alang ay yung pong ating mga kaabalahan. Alam nyo, isa rin sa aking napupuna pagka tayo po ay may mga pangarap sa buhay, especially sa mga yung nagbabalak pa lang magtrabaho o mag-uumpisa pa lang. Minsan ang pinagpe-pray natin, anong trabaho? Hindi natin pinagpe-pray ano yung values dun sa trabaho na papasukin mo. Kaya anong epekto? Abay, paminsan po eh, very active sa church. O, pinagpray magkatrabaho, God's will daw, pero anong epekto naman? Nawala ka ngayon sa church, nawala ka sa paglilingkod. At ang masaklap pa paminsan, nakakuha ka nga ng trabaho, pero yung trabaho maraming irregularidad. So ibig sabihin, nakagagawa ng mga bagay na hindi tama. Kaya bandang huli, ang nagiging problema mga kapatid ay yung bang mas nag-focus tayo sa career than character. Many times sa mga kabataan hindi na isasaalang-alang to. Para bang ang konsiderasyon ng God's will ay kung ano yung trabaho at hindi kung anong klaseng karakter ang mabubuo because of that work. Kaya minsan nalalagay sa mga kompromiso, sa mga sitwasyon na kung saan natutulak ang gumawa ng mali. Bakit? Eh kasi pumasok ka sa isang trabaho na mali ang kultura, mali ang paniniwala, mali ang pamamalakad, mali ang values, tapos eh, ang mangyayari ngayon, hindi mo gustong gawin, pero dahil yan ang trabaho mo, at ayaw mong matanggal, napipilitan ka ngayong makibagay sa hindi tama. Hindi ba? Kaya sinasabi natin po ito dahil yun nga eh, paminsan uh, may mga desisyon na tayo mismo directly ang may gawa, may mga desisyon naman na epekto pa ng desisyon din nating iba. In other words, you made a choice to be a part of a particular group, tapos yung group na yon may ibang pinangahawakan, pinaniniwalaan at pinapahalagahan, and eventually doing the right thing becomes difficult. Kaya importante po eh na ating maisaalang-alang, no, yung uh, mga factors na humuhubog sa ating desisyon. Dagdag pa natin yung reality na tayo po ay merong sinful nature. Alam nyo, madalas na tanong sa mga pastor, lalong-lalo na pagka yung mga pinag-uusapan ay pag-ibig, desisyon, no, at desisyon related sa pag-ibig. Ang kadalasan pong uh, pinag-uusapan eh, ano daw ba ang gagamitin? Isip ba o puso? <laughs> Ayan. Ewan ko kung na-encounter nyo na yan o natanong nyo na yan, nasabi nyo na yan. Pero marami nagsasabi niyan, isip ba o puso, pastor?
Alam nyo, hindi ka binigyan ng isip para labanan yan yung sinasabi ng puso at hindi ka rin binigyan ng puso para labanan yung sinasabi ng isip. Binigay lahat yan, yung mga faculties na yan, binigay sa atin ng Panginoon for check and balance, no, to make sure na meron tayong uh, alignment. Kailangan alam ng isip yung tama at kailangan turuan ng damdamin na gawin ang tama. So, ibig sabihin, hindi po yan nandyan para lumikha ng kalituhan, alin ba pipiliin. Abay, yan po ay uh, backup system, so to speak, ano, check and balance, ika nga. Yan ay binigay din sa atin to make sure that we arrive at the right decision. So, kung ang isip ay nagsasabing mali dahil yan ang nakita at nabasa at nalalaman mo mula sa salita ng Diyos, pero ang puso ay uh, uh, mali ang kanyang uh, gustong gawin, abay, kailangan itama yung puso. So may mga times naman na yung isip po ay uh, naliligaw, no, dahil mali ang mga pinaniniwalaan. But because you love the Lord, sinasabi naman ng puso mo ay sundin ang kalooban ng ating Panginoon, then you have to check your, your mind. Anong kailangan baguhin? Pero bukod po sa isip at sa puso, meron pang isa eh. Sabi sa Galatians five seventeen, the sinful nature wants to do evil, which is just the opposite of what the Spirit wants. And the Spirit gives us desires that are opposite of what the sinful nature desires. These two forces are constantly fighting each other, so you are not free to carry out your good intentions. So ang ibig sabihin, mga kapatid, ay meron tayong taglay na kalikasan. Ang sabi nga eh, sinful nature. And then of course, when you receive Jesus Christ in your life, you have your spirit in you. Na ang ibig sabihin po nito, maglalaban talaga yan dahil ang isa, ang gusto ay ang hilig ng laman, ang isa naman ay gustong sumunod sa kalooban ng Panginoon. So naglalaban ang dalawang uh, desires na ito. Kaya nga po ang sabi, you are not free to carry out your good intentions. Na ang ibig sabihin, darating talaga tayo sa point na alam ng isip na mali, gusto mo rin gawin yung tama, pero ang problema, dahil may sinful desires tayo, natutulak tayo sa pagkakasala. Meron ngang uh, naalala ko, no, isang uh, tanong na talagang mapapaisip ka. Yung tanong ito eh, ilan sa mga kasalanan na nagawa mo ang alam mo namang mali and yet ginawa mo pa rin? So, kung ang sagot mo ay mas marami kumpara dun sa out of ignorance ay nagawa mo, nagpapakita lang ito that there is something else in operation sa buhay natin. At yung pong tinutukoy na yon ay walang iba kundi ang ating sinful nature. So nangangahulugan po na pag hindi natin sinupil ang ating sinful nature, iimpluwensyahan nito ang ating kapasyahan. Sabi nga, eh, the sinful nature wants to do evil.
So kung akala mo na ikaw ang in control, eh ang reality po, napaka-powerful ng ating sinful nature na pag hindi po natin nasupil yan sa pamamagitan ng pagtatagumpay ng Espiritu sa ating buhay, yan ho ang gagawa ng kapasyahan sa atin. Kaya nga, di ba, bakit ba biniyayaan ka ng maayos na pamilya? Meron kang asawa, anak, uh, tapos gagawa ka ng kalokohan. Eh bakit? Eh kasi pamisan po, nangingibabaw yung sinful desires. Alam ng isip na hindi tama. Ang totoo, kung gumawa ka ng ganong klase ng infidelity, ang reality po, it takes effort. Di ba? Minsan talagang todo effort para itago ang kasalanan, planuhin ang kasalanan, at gawin ang kasalanan. Pero bakit ginagawa pa rin? Ang dahilan nga po dyan, pag nangibabaw ang sinful nature, merong craving. Now, hindi ko po sinasabi ito para sisihin lagi ang sinful nature na wala tayo, para bang wala tayong desisyon. Meron tayong desisyon. Ang sinasabi lang natin, strengthen your ability to say no to sin. Dahil ang issue rito, hindi lang yung ayaw ko ng kasalanan. Ang issue rito, are you strong enough to stand by your decision to say no to sin? Nandun ba ang katatagan para panindigan ang iyong kapasyahan na tumanggi sa kasalanan? At nandoon ba ang kalakasan para panindigan ang iyong kapasyahan na sundin ang kalooban ng Panginoon? Kaya hindi lang po yan yung alam mo yung tama, alam mo yung mali. Ang, ang isa pang napakahalagang issue, yung kakayahan na panindigan ng kapasyahan. Yan po ang hamon. Kaya para sa atin din, kailangan nating isaalang-alang ito. Kailangan natin pag-isipan ito. Kaya ito ho ang magandang uh, tanungin natin sa ating mga sarili. Ano? Anong ginagawa natin to strengthen yung ating uh, spiritual life to the point that we find it easy to say no to sin and to say yes to God? Ano yung ating ginagawa para pagtibayin ang ating ugnayan sa Panginoon? Napakahalagang factor po yan na dapat nating i-consider, isaalang-alang. Kaya nga kung inyo pong papansinin at inyong marapating tingnan, halimbawa po sa uh, katanungan ng isa, no, sino daw ho ba nagtatagumpay sa pagitan ng sinful nature at sa kanyang spirit? Eh, ang sagot po ay simple. Alin ba sa dalawa ang ninonurture mo, inaalagaan mo? Uh, tandaan niyo po, ang problem ng ating sinful nature, it finds nourishment in this world. Yung ating mga nakikita, naririnig, nararanasan, uh, dahil ang mundo'y makasalanan, it naturally feeds the sinful nature. Yan po ang reality. Dahil ang mundo ay makasalanan, uh, nandyan lahat ng gusto ng sinful nature natin. Kaya nga, kahit yung simpleng paggamit ng cellphone, di ba? Uh, minsan may mga hindi ka naman talaga uh, gustong makita, pero dinadala sa'yo. Bakit po? Because again, yan po ang takbo ng sinful nature. Uh, meron pa nga isang uh, tech uh, expert na nag-explain. Ang sabi niya, may tinatawag na algorithm.
Na ano daw ba ang sinesearch ng mga halimbawa eh kababaihan sa ganitong edad o kalalakihan sa ganitong edad. Based on what is uh, popularly searched, ano po yung madalas na hinahanap uh, at saka binabasa, tinitingnan ng mga kaidaran mo at parehas kayo ng status, yun ang i-recommend sa'yo, assuming that uh, you will also uh, be pleased with what they present. Kaya paminsan, uh, because of this algorithm, eh talagang mapapansin mo na may mga suggestions. At yun nga, pag hindi ka maingat, itong mga bagay na ito ay uh, magpi-feed ng ating sinful nature. So kaya ko po sinasabi ito dahil ang reality po is, uh, again, kung hindi ka intentional in reading God's Word, praying, exposing yourself to the Word, to fellowship, to accountability, ang sinful nature natin finds it easy to look for nourishment sa mundong ito. Ang spiritual nature natin is uh, finds it difficult to find nourishment unless you are intentional. Kaya po malaking challenge talaga yung intentionality na tayo po ay uh, ma-expose sa Word. Kasi alam nyo, ang isang atake din ng mundo, it normalizes the unacceptable. Hindi ba? Yung bang kagaya po ng madalas nating madinig, yung mga sinasabing, eh, moderno na ngayon, twenty twenty-five na, iba na ngayon. Para bang ang isang bagay na mali, eh, naging tama na dahil twenty twenty-five na. Eh, wala namang ganon. Hindi naman po nagiging tama ang mali dahil lamang sa uh, moderno na ang panahon. Dapat nating tandaan yan. Kailanman, hindi po pwedeng i-consider na tama ang isang bagay na hindi tama dahil lamang nagpalit ang panahon. Eh, ang problema kasi, nano-normalize eh. Yan po ang challenge eh. Yung bang, yung dating hindi dapat tinatanggap, eh dahil ginagawa ng marami at uh, parami ng parami ang gumagawa, para bang tama na rin siguro. Ayan ang nangyayari sa tao. Kaya pag hindi ka nagbabasa ng salita ng Diyos, walang way para i-combat mo to. You have to recalibrate your spiritual and moral compass, so to speak. Para sa ganoon, malabanan natin ang ganitong tendency. Hindi ba? Ito nga lang, simpleng bagay, no? Yung pagtawid sa tamang daan, di ba? Yung mga kalsada. Paminsan po, pagka ayaw tumawid sa tamang tawiran, anong ginagawa ng tao? Tatawid sa bawal. Pag maraming tumatawid sa bawal, para bang nagmumuka na kung ikaw yung tumatawid sa tama, parang ikaw yung may diferensya. At kung sino yung tumatawid sa mali, parang yun ang normal. Di ho ba? Kasi mas marami sila. So again, yan po ang power ng, uh, ng uh, popularity. Para bang nagmumukhang tama ang hindi dapat ituring na tama, nagmumukhang acceptable ang hindi dapat ituring na acceptable.
So again, uh, kailangan po nating i-feed yung ating mga sarili ng spiritual nourishment, okay? Para sa ganoon, we can resist kung ano po ang dikta ng kasalanan, we can discern kung ano po yung talagang mali, and we can make a stand for what pleases the Lord. Yan ang challenge. Kaya sa atin po mga kapatid, eh, totoo, ang desisyon po ay humuhubog ng buhay. Pero kailangan din nating tanungin, eh, ano bang humuhubog sa ating mga desisyon? Kasi kung gusto mong maging tama ang desisyon, kailangang hubugin mo rin ang mga bagay na humuhubog sa iyong kapasyahan. So sana po ay naging makabuluhan ang ating pag-aaral sa pagkakataong ito at nawa po ay magbigay kalakasan, kaalaman at motibasyon para gawin natin ang nararapat para sa kapurihan ng Panginoon. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.